Ay, ah, sa ere pala. <laughs> Na, na, na. Kami na po una nagsasabi bago pa pagpistahan, talo po kami sa kasong libelo kay dating Senador Kiko Pangilinan at Sharon Cuneta sa Makati Prosecutor's Office. Five counts po itong kasong libelong ito.
Kinumpirma ng showbiz columnist at host na si Cristy Fermin sa programang Cristy Ferminute na natalo siya sa reklamong cyber libel na isinampa ng mag-asawang sina dating Senador Kiko Pangilinan at Sharon Cuneta. Natalo ako sa kasong isinampa ni na Kiko Pangilinan at Sharon Cuneta. Ang laban ay hindi natin uurungan ayon kay Cristy Fermin. Matatandaan na noong Mayo nang magkasamang dumulog sina megastar Sharon Cuneta at ang asawa nitong si dating Senador Kiko Pangilinan sa Makati City Prosecutor's Office para sampahan ng kasong cyber libel ang kolumnistang si Cristy Fermin noong May ten para personal na maghain ng reklamo laban sa Showbiz Now na host. Sa interview ni M J Felipe kina Sharon at Kiko, sinabi nitong nagsampa sila ng kaso dahil sa malicious imputations and defamation na dulot ng mga ibinabalita tungkol sa kanilang personal na buhay. Sabi nga namin, yes, we are public figures but we also have rights. Eh, ang daming nagsasabi na, hindi, pag public figure kayo dapat tiisin na ninyo yung pagsisinungaling at paninira, but that's not the case. In fact, we also have private rights, lalo na when the matter is not of public interest, saad ng dating senador. Aminado naman si Sharon na mabigat para sa kanya ang pagsasampa ng kaso laban kay Cristy dahil noong dalawang libo, dalawamput isa lang nang sinubukan niyang mag-reach out rito sa kabila ng kanilang mga hindi pagkakaintindihan noon. Ngunit ngayon raw kasi ay nadadamay na rin ang kanyang mga anak, kaya naman wala siyang choice kundi gumawa na ng hakbang laban dito. Sabi pa ni Sharon, sa kanyang mahigit apat na dekada sa mundo ng showbiz, ay dalawang beses pa lang siyang nagsasampa ng kaso laban sa ibang tao dahil ayaw talaga niya ang mga ganitong bagay. Samantala, narito naman ang pahayag ni Cristy Fermin sa pagkakatalo niya sa kaso na ito.
Oo.
At uh, bago po ang lahat, mga kapatid, bago po ang ating kwentuhan, may ra- re- meron po muna kaming mahalagang ikukwento sa inyo. Ilalatag ko lamang po. Noong po mga nakaraang araw, sa laban po namin ni na Wendell Alvarez at uh, uh, Romel Chika sa kaso na isinampa laban sa amin ng nanay ni uh, Sarah Lahbati. Kami po ay nagtagumpay at kami po ay nagpasalamat sa inyo dahil po sa naging resulta ng laban. Ngayon naman po ay uh, nais po naming itawid sa inyo. Ako naman po ay bukas ang libro ng aking buhay sa inyo. Kapag may saya, may lungkot. Kapag may magandang balita, meron din namang hindi nagaganap na gusto natin. Sinampahan po kami ng uh, kasong libelo ng mag-asawang dating Senador Kiko Pangilinan at Sharon Cuneta. Ang mga pinagtalunan po sa piskalya, K C ayaw na ng drama. Mega may favoritism. Palusot ni Sharon Booking. Diary ni na Sharon at Kris Aquino, social media. Sharon Cuneta, problemado talaga. At si Sharon at Sharon at K C, sayang na relasyon. Ito po yung isinampa nilang uh, kasong libelo sa akin. Ngayon, uh, kami naman po ni Attorney Shirley Tabangcura ay humanap ng aming mga depensa. Depensa na dahil sila ay pampublikong figura, ay inilatag po namin ang aming mga dahilan at katwiran. Pero sabi ko nga po, hindi naman po sa lahat ng panahon ang ating gusto ay natutupad. Natalo po ako sa kasong libelo na isinampa ni na dating Senador Kiko Pangilinan at Sharon Cuneta. Five counts po ito. Five counts po ito sa piskalya ng Makati. Ito po ay pinirmahan ni Senior Assistant City Prosecutor Rafael Rodrigo Esguerra. At uh, recommending approval naman po, dalawa pong uh, um, city prosecutors ang pumirma. Um, ang amin lamang po dito ay uh, hindi lang naman ngayon ang laban, di ba? Ito po ay sa piskalya pa lamang, sa mga nag-aalala po, mga nalulungkot, at uh, ika nga ay nakikisimpatya sa inyong lingkod. Huwag po, unang hakbang pa lamang po ito sa piskalya. Aakyat po ito ngayon sa R T C Makati. Kung ano man po ang maganap na, na resulta sa pagdinig dito, meron pa po tayong Court of Appeals. At pagkatapos ng Court of Appeals, pag di rin natin nakuha ang tagumpay, meron pa pong kataas-taas ang hukuman, ang Supreme Court. Pero napakahalaga po na nais kong pasalamatan ang lahat ng mga C F Mers at S N Ners na naging bala ko sa laban na ito. Basta ito lamang po ang mahalaga. Hindi ito ang katapusan ng mundo. Ang laban po ay hindi natin uurungan at tayo po ay patuloy, patuloy na maniniwala na lahat ng tao, lahat ng tao meron pong dahilan at katwiran sa kanilang ipinaglalaban. Maraming salamat po. At eto na, kaya nga po ako'y medyo emosyonal. Katatanggap ko lamang po nito kaninang umaga.
Talo po ako sa five counts ng libel. At uh, sabi nga natin, inflation is real. Kasi <laughs> hindi na po mga bilihin lamang ang tumataas ngayon. Ilang taon na po nakararaan nang matalo po ako sa piskalya, ay nag-bail lang po ako ng ten thousand para sa isang kaso ng uh, ano, libel. Ngayon po, forty-eight thousand pesos na po per count ang ano, ang um, <laughs> ang, ang bail. Kaya ang taas-taas na po sa mga may kaso dyan ng libel, paghandaan na po natin ito. Ito po ang uh, ginawa ng tadhana. Kanina ko po natanggap ito. Pagkatapos ko pong matanggap na siyempre ako po'y emosyonal at nalungkot. Siyempre wala naman pong pagkabigo sa laban na masaya. Bigla naman pong dumating ang isang sulat mula po sa GEMS. Ang, uh, ito pong GEMS, ang hiyas ng sining na binubuo po ng mga educators, mentors, at students. Mahigpit po ang pamimili nila dito sa kanilang pinararangalan. Sa S N N po ako kinasuhan ng mag-asawang Pangilinan at Sharon Cuneta. Sa S N N, sa Showbiz Now na. Ito po ang nilalaman naman ng resulta ng GEMS. Best Digital Program Host, Entertainment, Human Interest, Variety. Cristy S. Fermin, Showbiz Now na. Sa pamunuan po ng GEMS, maraming maraming salamat po sa inyo. Ito yung tinatawag natin, ang tadhana, napakabilis gumamot ng sugat. Ang aking lugmok na kalooban, nagbigay sila agad ng isang parangal na ikagagalak naman po ng aking puso. Maraming salamat, GEMS. Thank you, thank you, thank you so much. Ayan po, mga kapatid. Um, wag po tayong malungkot. Ang laban po ng buhay, napakalawak. Kaya kami na po ang nauunang nagsasabi. Kami na po una nagsasabi bago pa pagpistahan. Talo po kami sa kasong libelo kay dating Senador Kiko Pangilinan at Sharon Cuneta sa Makati Prosecutor's Office. Five counts po itong kasong libelong ito. Okay. At eto, kaya pala emosyonal ka na mula pa kanina. Opo, at sasabihin ko, sa pagkakataon bang ito, hindi ko naaalala aking nanay at tatay? Ganun lang, di ba? At eto, nakakatawa to, nakakapagtighaw ng kalooban. Hindi pa tapos ang laban, nanay. Parang Barangay Ginebra lang natin yan. Never say die tayo, nanay. <laughs> Sabi ni James Vincent Navarrete. Si Boysie Caragay kagabi, ano ba yan? Tuto na. Ganyan sila. <laughs> Hindi bale, hindi pa tapos ang laban. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.